Lights, camera, action!
Palyado na yung kargada ko eh. Sa inyo ba? Sa akin din, pre. Yung huling napalaban tayo, tatlong kalabit bago pumutok eh.
Yung akin nga eh. Yung huling kwento natin, patay na sa si Peking Hapon eh. Nalaglag lang yung magazine ko eh.
Ah, ganun ba? Balita ko may bagong gun runner sa maisan eh.
Tingnan mo pare ang baril ko. Kalawangin na. Makakapatay pa kaya to? Ikaw pare, anong masasabi mo?
Papadiyado ba tayo sa grupo ni Totoy Johnny?
Pwede bang sa susunod, Basyong, bagong kargada ng dali natin?
Masyado kayo mainit, mga bata. Kailangan natin magpalamig. May bago ako. Magnum.
357?
Lahat nga kayo meron eh.
Asan?
Juanita! Yung Magnum! Yung Magnum! Yung Magnum! Yung Magnum!
Dito, Basyong! Pasok to, pare!
Galing mo!
Iba ang kargada mong dala!
Sabi ko sa inyo eh. Dito na tayo.
Pumuputok! Sobrang sarap, Basyong. Tingnan ko lang may panlaban dito si Totoy Johnny.
Hindi tayo kakayanin sa bayan nun. Ito masarap kalaban.
Ang sarap nila,
Dito na ako.